Nagsimula ang kwento sa isang lalaking iwiniwasiwas ang kanyang espada, sinasabing siya ay minsang naging bayani na nagligtas sa mundo mula sa Demon Lord, isang tyrant na nagpuno sa kalahati ng mundo ng dugo. Ang lalaking ito ay si Aiden Albireo, kilala bilang ang Dragon Slayer. Gayunpaman, nang talunin ni Aiden ang Demon Lord, siya ay isinumpa. Habang siya'y sugatang nakahiga sa lupa, napapalibutan siya ng mga taong nagtaksil sa kanya. Galit na tinanong ni Aiden kung alam ba nila na ang mga nagnanais puksain ang kasamaan ay sila mismong magiging masama. Ang lalaking nasa harap niya, na tila bahagi ng Imperial Family, ay nagpaliwanag na ang Demon Lord ay isang walang hanggang nilalang. Yaong mga pumapatay sa kanya ay hindi lamang namamatay, sila ay nagiging bagong Demon Lord. Sinabi niya kay Aiden na magiging malaking karangalan para sa kanya, ang Dragon Slayer, na akuha ng sumpang ito at isakripisyo ang kanyang sarili para sa bayan. Isa pang lalaki ang umamin na wala silang ibang pagpipilian, at hindi sila humihingi ng tawad kay Aiden. Lalong nagalit si Aiden, nagngingitngit sa galit, habang isang babae na may hawak na sandata ang ngumiti, at sinabing napakahirap ng kanyang ginawa at ngayon ay maaari na siyang magpahinga ng mapayapa. Nagulat si Aiden nang mapagtanto niyang binibigkas ng babae ang isang makapangyarihang sumpa na tinatawag na Claymore. Habang dahan-daang nawawala si Aiden, naisip niya kung paano niya itinuring na mga kaibigan, at kapanalig ang mga taong ito, ngunit isa pala itong kasinungalingan. Sinumpa niya sila, sinasabing mas pipiliin pa niyang mamatay kaysa makulong magpakailanman. Ikinulong nila siya sa isang walang katapusang kalaliman, isang lugar kung saan walang oras. Habang siya'y bumabagsak sa isang walang hanggang kadiliman, nangako siyang papatayin niya silang lahat gamit ang sarili niyang mga kamay. Biglang nagsalita si Aiden, at nagulat ang dalawang lalaking nakatayo malapit sa kanya. Tinawag siya ng isa na, "Master," at tinanong kung gising na siya. Litong-lito si Aiden, at nagtataka kung ano ang nangyayari at nasaan siya. Maya-maya, may dumating na mag-asawa, at ang babae ay napasigaw, tinatanong kung ayos lang siya, tinawag siyang, aking mahal na anak. Kinumpirma ng lalaki na gising na si Aiden. Nang idilat ni Aiden ang kanyang mga mata, siya ay gulat at litong-lito. Tinanong niya ang mga tao sa paligid niya kung sino sila. Isang babae, na nabigla, ang nagsabi sa kanya na tulog siya ng dalawang araw at maaaring nalilito pa siya. Mahigpit siyang niyakap ng babae, at sinabing siya ang kanyang ina, tinawag siyang Aiden Remez. Mas lalong nalito si Aiden dahil hindi siya tinawag na Aiden Albireo, ang kanyang nakaraang pagkakakilanlan. Simula noon, si Aiden Albireo ay muling isinilang bilang si Aiden Remez, ang panganay na anak ng isang duke.
Biglang nakaramdam si Aiden ng matinding sakit sa kanyang ulo, at tinanong ng kanyang ina kung ayos lang ba siya. Pagkatapos, bumalik ang lahat ng alaala ni Aiden Remez, iniwan siyang nalilito kung bakit naaalala niya ang buhay ni Aiden Remez. Tiningnan niya ang kanyang kamay at nagtanong kung ito nga ba ang ikaapat na raan at limampung taon ng Imperial Calendar, na magiging labinlimang taon bago siya namatay. Naalala niyang pinagtaksilan siya ng kanyang mga kasama, pinilit na maging bagong Demon Lord, at iniwang mamatay. Nanumpa si Aiden na kahit magmakaawa ang mga taksil sa kanya, hahanapin niya sila at papatayin ng isa-isa. Ngunit nagulat si Aiden nang malaman niyang ang dating may-ari ng katawan na ito ay isang masamang tao. Nalito siya kung bakit siya bumalik sa buhay sa isang katawan na ganito, at kung bakit si Aiden Remez ay nawala ng malay ng dalawang araw, lasing at basang-basa ng ulan. Inisip ni Aiden na kung hindi siya anak ng duke, baka binugbog na siya hanggang mamatay. Kinabukasan, tiningnan ni Aiden ang sarili sa salamin at nakaramdam ng pagkailang. Nagtanong siya kung siya nga ba talaga si Aiden Albireo o kung napanaginipan lang niya ang buong buhay ng isang taong nagngangalang Albireo. Bigla niyang naisip ang suriin ang kanyang kapangyarihan, at binuksan ang isang system menu. Ipinakita nito na siya ay kabilang sa lahi ng mga tao, ngunit lahat ng kanyang mga titulo ay minarkahan bilang hindi magagamit. Kasama sa mga titulong ito ang King of the Mercenaries, Reaper of the Warlocks, at ang Nemesis of Talos. Sinabi ng system na ang mga titulong ito ay unti-unting magiging magagamit kapag siya ay naging kwalipikado. Nanlaki ang mata ni Aiden sa gulat, lalo na nang mapagtanto niyang taglay pa rin niya ang kanyang kapangyarihang nakuha niya mula sa pagkain ng puso ng Berserker, kasama ang kanyang titulo bilang Dragon Slayer. Napagtanto ni Aiden na taglay pa rin niya ang kanyang mga kapangyarihan, kaya hindi lamang ito isang panaginip, bagaman naiinis siya na iba ang kanyang pangalan, hindi siya sigurado kung mahalaga ba yon. Pagkatapos, tumawa siya, iniisip na ito marahil ay isang regalo mula sa mga Diyos, at nangako na hahanapin at sisirain ang mga nagtaksil sa kanya. Biglang lumitaw ang isang lingkod, at nagulat nang makita si Aiden na tumatawa mag-isa. Tinanong ng lingkod kung ano ang nangyayari, ngunit ngumiti lamang si Aiden, at sinabing nauuhaw siya. Dinalhan siya ng lingkod ng inumin at kinuha ito ni Aiden, nagpapasalamat sa kanya. Naguluhan at natakot ang lingkod, iniisip kung bakit biglang naging magalang si Aiden dahil hindi ito pangkaraniwan. Nagpatuloy si Aiden sa pagtawa at tinanong ang lingkod kung masarap ang inumin at kung maaari ba siyang makakuha ng tubig. Nangangatog sa takot, pinanood ng lingkod habang iniinom ni Aiden ang kape at sinabing masarap ito. Hindi sigurado ang lingkod kung talagang gusto yun ni Aiden o seryoso siya sa pagpapasalamat. Nang tanungin ni Aiden kung may iba pa siyang sasabihin, mabilis na sinabi ng lingkod na wala at umalis.
Sa labas, sinabi ng lingkod sa isa pa na ang kanilang batang amo ay nagsabi ng, "Salamat," na ikinagulat ng isa pang lingkod, na nagtataka kung si Aiden ba ay nababaliw na. Balik sa kanyang silid, isinumpa ni Aiden ang sarili, na pagtatanto na ang kanyang simpleng mga salita ay nagdulot ng sobrang reaksyon sa lingkod. Nalito siya sa nangyari kay Aiden Remez, at ngayon na siya ay bumalik labinlimang taon sa nakaraan, nagtaka siya kung ang orihinal ba na Aiden Remez ay umiiral pa sa ibang timeline. Naalala ni Aiden na sa oras na ito, dapat ay nakamit na niya ang kanyang kalayaan mula sa kanyang mentor na si Vulcan, ang dating hari ng mga mersenaryo. Determinado siyang malaman pa, kaya lumabas si Aiden ng kanyang silid, at tinawag ang isang lingkod na nagngangalang Philip. Pareho silang nagulat dahil hindi pa kailanman tinawag ni Aiden si Philip sa kanyang pangalan noon. Sinabi ni Aiden kay Philip na mayroon siyang ilang tanong para sa kanya, na ikinagulat ni Philip at ikinatakot. Ngumiti si Aiden at tinanong si Philip kung ayos lang siya. Isang lingkod ang tinapak si Philip sa balikat, pinasalamatan siya at sinabing maalala siya, na ikinalito ni Philip sa kakaibang kilos ni Aiden. Pagkatapos ay tinanong ni Aiden si Philip tungkol sa hari ng mga mersenaryo, na ikinagulat ni Philip. Gusto ni Aiden malaman kung ano ang alam ni Philip tungkol sa hari ng mga mersenaryo na sikat sa isip ni Aiden bilang kanyang mentor. Sinabi ni Philip na may mga chismis na nawala ang hari ng mga mersenaryo ilang panahon na ang nakalipas, ngunit hindi siya kailanman nakarinig ng anumang tungkol sa pagkakaroon ng disipulo ng hari ng mga mersenaryo. Ikinagulat at ikinalito ito ni Aiden, kung wala ngang disipulo ang hari ng mga mersenaryo, ano nga ba ang ginagawa ng orihinal na siya, at saan siya napunta? Sa nakaraang buhay ni Aiden sa isang barong-barong, isang lalaking may suot na balabal ang nakapansin sa isang batang nasa harap niya. Habang papalapit ang lalaki sa bata, ang batang si Aiden Albireo sa kanyang nakaraang buhay ay nagpasya na subukan ang kanyang kapalaran. Tumama siya sa lalaki at lihim na nagnakaw ng isang bagay mula sa kanya. Habang patuloy na naglalakad si Aiden, napangiti siya, iniisip na napakaswerte niyang nakapagnakaw ng malaking bag ng pera mula sa isang mahalagang tao. Gayunpaman, biglang lumitaw ang lalaki sa likod ni Aiden at ngumiti, sinabing, "Napakatapang mo, hindi ba?" Ikinagulat ni Aiden yun at hindi siya makapagsalita. Ang lalaking yun ay si Vulcan, ang hari ng mga mersenaryo. Tinanong ni Vulcan si Aiden kung paano niya nagawang magnakaw mula sa kanya, at hinawakan ang balikat ni Aiden, na ikinatakot niya. Agad na humingi ng paumanhin si Aiden, ngunit ngumiti lang si Vulcan, at pinuri ang matipuno niyang katawan.
Ipinahayag ni Valcon na mula sa araw na yon, magiging disipulo niya si Aiden. Nalito si Aiden, ngunit hinayla siya ni Valcon, tumatawa at nangakong gagawin siyang pinakamahusay na mersenaryo. Ganito nakilala ni Aiden ang kanyang guro na si Valcon, at mula noon, gumawa siya ng pangalan bilang disipulo ni Valcon. Nang patayin niya ang Berserk Ong Dragon, nakamit niya ang palayaw na Dragon Slayer King. Sa kasalukuyan, nagulat si Philip nang tanungin siya ni Aiden tungkol sa hari ng mga mersenaryo, sinabing hindi pa niya narinig ang anumang chismis tungkol sa pagkakaroon ng disipulo ng hari ng mga mersenaryo. Napatigil si Aiden at naguluhan, iniisip na walang paraan na ang disipulo ng hari ng mga mersenaryo, na si Aiden Albireo, ay hindi umiiral sa timeline na ito. Samantala, sa bulwagan, isang lingkod ang nagtanong sa kanyang kasama kung sa tingin niya nagbago ba si Batang Panginoon kamakailan. Sumang-ayon ang isa pang lingkod, binanggit na sa huling pagkakataon na natapon ni Philip ang alak, hindi siya tinapunan ni Aiden ng anumang bagay, sa halip, pinasalamatan pa siya nito. Nagsimula ng tawagin ni Aiden ang mga tao sa kanilang mga pangalan sa isang palakaibigang paraan, na ikinagulat ng mga lingkod. Naisip nilang maaaring magbago ang mga tao pagkatapos ng isang karanasang malapit sa kamatayan, at tila totoo ito kay Aiden. Gayunpaman, nag-aalala pa rin sila, napansin na kamakailan ay mukhang walang kaluluwa si Aiden, na parang walang laman ang kanyang mga mata. Samantala, pakiramdam ni Aiden na wala siyang magawa. Inihahanda ng mga lingkod ang kanyang mga pagkain, at hindi man lang niya kailangang maghugas ng mga plato. Sinubukan niyang hanapin ang kanyang ibang sarili, si Aiden Albireo, ngunit tulad ng inaasahan, wala ang bersyon ng kanyang sarili sa timeline na ito. Sa kabila nito, patuloy siyang ginugulo ng mga alaala ng pagtataksil, galit, at paghihiganti. Ikinagulat ni Aiden nang makita ang dalawang lalaki na nagsasanay ng espada. Sila ay mga kabalyero mula sa duchy. Biglang lumapit kay Aiden ang isang lalaki at tinanong kung bakit siya naroon. Ito ay si Carl Remes, ang nakababatang kapatid ni Aiden. Hindi tulad ng dating nagmamay-ari ng katawan ni Aiden, na isang walang kwentang tao, si Carl ay masipag at naging isang kabalyero na, kahit na pangalawang anak. Nakuha pa rin niya ang karapatang magmana. Gayunpaman, walang respeto si Carl sa kanyang nakatatandang kapatid. Galit si Carl, tinanong si Aiden kung bakit hindi siya abala sa pag-inom tulad ng dati. Nakita ni Aiden ang pagkasuklam at pakiramdam ng pagiging higit na tao sa mukha ni Carl habang tinitingnan siya nito ng mababa dahil sa pag-aaksaya ng oras sa paglalaro at pag-inom. Sumagot si Aiden na nanunood lang siya ng pagsasanay dahil siya'y nabo-bored.
Napikon si Carl, at sinabing ang pagsasanay ng mga kabalyero ay hindi isang palabas, at kung hindi naroon si Aiden para makipag-sparring, dapat siyang umalis. Naunay nagulat at nalito si Aiden, ngunit napagtanto niyang hindi pa siya nakakahawak ng espada mula noong nangyari ang gulo. Sinabi niya kay Carl na gusto niyang makipag-sparring. Nagulat si Carl, at tinanong siya kung seryoso ba siya. Kinumpirma ni Aiden na gusto niyang makipag-spar. Sa lugar ng pagsasanay, lumuhad ang isang knight in training na si Bazen sa harap ni Aiden at bumati sa kanya bilang batang Panginoon bago ang kanilang laban. Tiningnan ni Aiden si Bazen at simpleng sinabi, "Mabuti." Samantala, dalawang kabalyero na nanunood mula sa malayo ay nag-aalala. Tinanong ng isa kung dapat ba nilang ihinto ang pagsasanay, dahil si Aiden pa rin ang batang Panginoon. Sumagot ang isa pang kabalyero na marahil matatalo si Bazen ng sadya upang maiwasang matanggal sa trabaho. Kabado si Bazen, at hindi mapalagay na makipag-spar kay Aiden, na itinuturing niyang walang kwentang tao. Hindi siya makapaniwalang pinilit siyang labanan ng isang taong mahina, isang taong natalo pa ng mga aso sa kanilang lugar. Ngunit naramdaman ni Aiden na iniisip ni Bazen kung paano siya matatalo ng sadya. Ngumiti si Aiden at sinabi na matagal na mula nang huli siyang nagpainit, at interesado siyang malaman kung ano ang mangyayari kung ibubuhos niya ang lahat. Habang tinaas nila ang kanilang mga kahoy na espada, sinabi ni Aiden kay Bazen na huwag magpigil at gawin ang kanyang makakaya. Tinanong niya kung sang-ayon ba si Bazen na walang silbi ang isang trainee knight na natatalo sa isang mahina at lasenggero. Pagkatapos, ngumiti si Aiden at binalaan na kapag natalo si Bazen, patatalsikin niya ito sa orden. Nabigla si Bazen sa hamon na ito. Si Carl, na nanunood sa malapit, inisip na nawalan na ng bait si Aiden. Para sa kanya, hindi pa nga nakahawak ng espada si Aiden, pero ngayon ay seryosong nais niyang makipag-spar sa isang trainee knight na si Bazen. Namula ang mga mata ni Bazen sa determinasyon matapos ang mga salita ni Aiden. Lumapit siya at umatake, nakaya na ni Aiden na harangin ang strike, ngunit kinagat ang kanyang mga labi nang mapagtanto na mas mahina ang katawan niya kaysa sa inaakala. Sa kabila ng sakit, natagpuan niya ang sarili na gustong makipagpalitan ng mga pag-atake. Habang nagpapatuloy ang sparring, lalong nainis si Bazen. Nabigla ang mga knights na nanunood nang makita nilang nakakapanatili si Aiden. Isa sa kanila ay nababahala na baka masaktan si Aiden, habang nalilito si Bazen, iniisip kung paano nakakapanatili ang batang Panginoon. Nabigla si Carl, at nalito si Bazen kung bakit hindi bumabagsak si Aiden. Sigurado si Bazen na walang laban si Aiden, pero hindi niya maabot ang espada ni Aiden. Habang nagtatagisan ng kanilang mga espada, nakaramdam ng kasariwaan si Aiden, damang-dama ang mainit na dugo na dumadaloy sa kanyang mga ugat.
Nagulat si Bazen habang nakangiti si Aiden, tinatamasa ang kasiyahan na matagal na niyang hindi nararamdaman. Namangha ang ibang mga knights, at isa sa kanila ay nagsabing walang paraan na natutulak si Bazen, at nagtataka kung totoo ang kanyang nakikita. Nagalit si Carl, hindi makapaniwala na ang basurang si Aiden ay nakakakuha ng upper hand laban sa isang trainee knight, lalo na't si Aiden ay madalas na binubugbog ng mga asong kalye noon. Nabigla si Bazen nang biglang mag-iba ang mga atake ni Aiden, parang kanina pa siya nagpipigil, hindi niya maunawaan kung paano nagagawa ni Aiden ang mga ganitong galaw. Pero sa isip ni Aiden, naalala niya na matapos mabuhay ng tamad ng matagal, nakalimutan na niya kung sino siya talaga. Sa kabila ng kanyang kasalukuyang mahina at walang muscle na katawan, siya pa rin si Aiden Albireo, ang Dragon Slayer King na minsang pumatay sa nagwawalang dragon. Hinato ni Aiden ang kanyang espada, napilitang umatras si Bazen. Biglang itinutok ni Aiden ang kanyang espada kay Bazen na gulat na gulat. Ngumiti si Aiden at tinanong kung susuko na ba si Bazen. Nagbulang-bulungan ang ibang mga knights, nagtatanong kung talaga bang natalo si Bazen ng kanilang batang Panginoon, na para sa kanila ay hindi kapani-paniwala. Tumawa si Aiden at nagpasalamat kay Carl, sinabing nakakapresko ang sparring match. Ngumiti si Carl, at sinabing natutuwa siyang marinig yon. Pagkatapos, kumaway si Aiden at sinabing madalas siyang babalik para makipag-spar ulit at pinayuhan ang lahat na gawin ang kanilang makakaya bago umalis. Nabigla at nalito si Carl, nagtatanong kung si Aiden pa rin ba ang kilala niya. Isa pang knight ang nagduda. Nang gabing yon, tiningnan ni Aiden ang kanyang kamay, at sinabing hindi siya makapaniwala na ang kanyang katawan ay nahirapan sa isang laban. Ngumiti siya at humiga sa kama, bumantong hininga at nagsabing kahit papaano ay nailabas niya ang kanyang mga frustration. Nakita niya yon bilang isang bagong pagkakataon, isang pagkakataong ibinigay ng langit para sa paghihiganti. Ngunit alam niya na ang kanyang mga kaaway ay lubhang mahuhusay, halos isang sandatahang hukbo, at may mataas na katayuan. Binanggit niya ang Night King, ang tagapagmana ng Grand Duchy ng Sia Silveta, ang Iron-Blooded Saint na pinili ng Slaughter Cult Spica, ang dakilang Archmage, Shora, ang second-in-command ng Immortal Itaraya ng Empire, at ang dakilang alkamistang si Calcis. Napagtanto ni Aiden na wala siyang laban sa kanila sa kasalukuyan at maaaring kailanganin niyang labanan silang mag-isa. Upang makamit ang kanyang paghihiganti, kailangan niyang alisin sila bago sila magsama-sama. Alam niyang kapag nagkaisa sila, maghihirap ang bansa, at kailangan niyang magawa ito bago mabuo ang koalisyon para lupigin ang mga Dark Magician sa loob ng limang taon.
Alam ni Aiden na upang makamit ang kanyang paghihiganti, kailangan niyang simulan sa pagpapalakas ng kanyang mahinang katawan. Sa kasalukuyang estado nito, hindi niya kayang talunin kahit isang goblin, lalo na ang kanyang mga makapangyarihang kaaway. Naisip niya ang isang paraan upang mapalakas siya. Kinaumagahan, dumating si Philip upang makita si Aiden, na nagbigay sa kanya ng listahan ng mga bagay na bibilhin. Nabigla si Philip, at tinanong kung talagang nais ni Aiden na bilhin ang lahat ng nasa listahan. Nalito si Aiden at tinanong kung may problema ba sa kanyang hinihingi. Sinuri ni Philip ang listahan at napansin na nais ni Aiden na bumili ng top quality holy potion kasama ng ilang mamahaling sangkap. Mas lalo siyang nagulat nang makita sa listahan ang mga makamandag na halaman. Nanatiling tahimik si Aiden, alam na kahit ipaliwanag niya kung bakit niya kailangan ang mga sangkap na ito, malamang na pagdududahan siya ng mga tao. Pagkatapos, tinapak ni Aiden sa balikat si Philip, nagtataka kung ang dating may-ari ng kanyang katawan ay gumawa na ba ng ganito. Ngumiti si Aiden, at tinanong si Philip kung ayos lang ba sa kanya ang humawak ng mapanganib na bagay at bumulong na masaya siyang babalikan ang mga dating araw. Biniro niya si Philip tungkol sa muling pagbalik sa nakaraan, na nagpatakbo kay Philip, sinasabing wala siyang pagtutol at bibilhin niya ang mga bagay kaagad. Habang nakangiti pa rin, naisip ni Aiden na kailangan niyang samantalahin ang kanyang bagong buhay bilang anak ng isang mayamang duke. Mayroon siyang mga mapagkukunan na hindi siya nagkaroon noon. Minsan na niyang naranasan ang isang katawan na lumampas sa mortal na limitasyon bilang isang swordmaster, kaya alam niyang maaari niyang maabot ang antas na iyon ng mas mabilis kaysa sinuman, kahit na ang pamamaraang ito ay hindi normal, kinakailangan ito. Isang buwan at kalahati ang nakalipas, naihanda na ni Aiden ang lahat. Nakatayo siya sa harap ng kanyang setup, bumantong hininga, at tinawagan si Philip upang humingi ng mana potion. Agad itong ibinigay ni Philip, at ininom ni Aiden. Ginagamit ni Aiden ang pamamaraang break then heal, kung saan pinipilit niya ang kanyang katawan hanggang sa limitasyon gamit ang matinding pagsasanay, at pagkatapos ay binabalik ang lakas gamit ang mana potions. Ang isang potion ay kasing halaga ng isang buwang gastusin para sa isang karaniwang tao, ngunit bilang anak ng isang mayamang duke, posible ito para kay Aiden. May lihim na sandata si Aiden para sa kanyang pagsasanay. Tinawag niya si Philip, at tinanong kung nasaan na ang mga bagay na kanyang inorder. Sinabi ni Philip na dinala na ito sa kanyang silid, bagaman curious siya kung ano ang plano ni Aiden na gawin sa mga sangkap. Naalala ni Philip ang babala ni Aiden tungkol sa pagbabalik sa nakaraan kaya't hindi na siya nagtanong. Pumunta si Aiden sa kanyang silid at nakita ang mga sangkap. Natutuwa siya na nabili ni Philip ang lahat ng nakal-alasong halaman na kanyang hiniling, tulad ng Flower of Despair at ang Hell Flower. Hindi inakala ni Aiden na gagamitin niya ang pamamaraang ito, pero nandito na siya.
Naalala niya ang dalawa na nagtaksil sa kanya, sina Calcis at Shora, na siyang lumikha ng teoryang ito. Habang sinisira ng lason ang katawan, gagamitin nito ang lahat ng yaman nito upang mabuhay, na magpapakawala ng mga nakatagong kakayahan. Alam ni Aiden na maaaring patayin siya ng paraang ito, ngunit mayroon siyang dekalidad na banal na potion upang tulungan siyang makabawi, kaya't naisip niyang magiging ayos lang siya. Habang naghahanda siyang kainin ang lason, napansin niyang nalampasan na niya ang kamatayan minsan. Pagkatapos kainin ito, ininom niya ang banal na potion, ngunit matindi ang sakit, lumuhod siya, habol ang hininga, iniisip kung gaano kasakit ito, at na kailangan pa niyang gawin ito ng isang daang beses pa. Gayunpaman, naramdaman niya ang pagdaloy ng kanyang mana na mas bumuti, gaya ng inaasahan mula sa kaalaman ng mga nagtaksil sa kanya. Bigla, isang boses ang sumingit, sinabi, "Masaya ba ito, Dragon Slayer King?" Nagulat si Aiden at galit na nagtanong kung saan nanggagaling ang boses, at iniutos na magpakita ito. Nakilala niya ang boses, at hindi niya ito makakalimutan kahit pagustuhin niya. Sa sandaling iyon, pumasok si Philip sa silid, kabado matapos marinig ang malakas na ingay. Nang makita niya si Aiden, nagulat siya. Galit pa rin si Aiden, at inutusan si Philip na umalis kaagad. Naiintindihan ni Philip ang sitwasyon at mabilis na lumabas ng silid. Patuloy na galit si Aiden, sigurado na narinig niya ang boses at hindi ito ilusyon. Biglang may lumitaw sa harap niya. Naguluhan si Aiden, at nagtanong kung ito ba ang Underlord, at nagtaka kung bakit naroon ito. Nang lumingon si Aiden, bigla itong tumawa at nanukso, "Nahuli kita, hindi ba? Matagal na, Dragon Slayer King, Aiden Albireo." Nag-aapoy sa galit si Aiden. Patuloy siyang tinitukso ng Underlord at sa wakas, sumigaw si Aiden, "Salbahe ka, Underlord. Bakit ka narito? Nakita ko ang iyong katapusan sa sarili kong mga mata." Ngunit kalmado lang na sumagot ang Underlord, na parang namimiss ni Aiden ang kanyang presensya, idinagdag pa na wala na siyang pisikal na katawan kaya hindi siya nakikita ni Aiden. Bumantong hininga si Aiden, at tinanong kung paano siya nakikipag-usap kung nawala na ang kanyang katawan. Ipinaalala ng Underlord na sa huli, namatay siya habang naging Underlord mismo. Pinagsikapan ni Aiden ang kanyang mga kamao, nalilito, at tinanong kung ibig bang sabihin ng Underlord na siya na ngayon ang Underlord. Ipinaliwanag ng Underlord na kalahating tama at kalahating mali ito. Sa oras ng kanyang kamatayan, inilipat niya ang kanyang kaluluwa sa katawan ni Aiden. Inamin ni Aiden na nabigo ang plano ng Underlord dahil sa kanyang pagpapatiwakal. Tinanong niya kung umiiral pa rin ang kaluluwa ng Underlord sa loob niya, at kinumpirma sinagot ng Underlord na oo. Ngayon, mas seryosong nagtanong si Aiden kung paano niya mapapatay ang kaluluwang yon. Sandaling napatigil ang Underlord. Inisip ni Aiden kung ang pagbuhos ng banal na kapangyarihan sa kanyang katawan ang solusyon o kung ang tanging paraan ay mamatay silang dalawa ng sabay. Mabilis na sinabi ng Underlord na hintayin muna ni Aiden at makinig.
Sinabi niya kay Aiden na iba na siya ngayon kumpara sa dati. Nagtanong si Aiden kung paano, binigyang diin na siya pa rin ng nilalang na umiibig sa kabaliwan at kaguluhan. Ipinaliwanag ng Underlord na ang kabaliwan at kaguluhang nasaksihan ni Aiden ay hindi talaga bahagi ng kanyang pagkatao noon, kundi sanhi ng koneksyon sa Demon God. Naputol ang koneksyon na iyon nang siya ay makulong sa kawalan, kaya't ngayon, mas kalmado na siya kumpara noon. Naalala ni Aiden mula noon na nalilito siya, at tinanong ang Underlord tungkol sa Demon God. Ipinaliwanag ng Underlord na ang Demon God, na kilala rin bilang ang orihinal na kasalanan, ay isang nilalang ng purong kasamaan na kinatatakutan maging ng mga Diyos. Noong nakaraan, ang Underlord ay isinumpang tuparin ang kagustuhan ng Demon God. Pagkatapos, tinanong ni Aiden ang huling tanong, ang pagbabalik ba ng labinlimang taon, at pag-angkin sa katawan ni Aiden Remez ay bahagi ba ng plano ng Underlord? Inamin ng Underlord na ito nga, nang pumasok siya sa katawan ni Aiden, sinubukan niyang gamitin ang mana ng dragon na taglay ni Aiden upang baliktaran ang oras. Nabulabog si Aiden sa kanyang narinig, at tinanong kung posible nga ba yun. Ipinaliwanag ng Underlord na ang mga dragon, bilang mga kinatawan ng mga Diyos, ay maaaring makialam sa mga batas ng mundo gamit ang kanilang kapangyarihan. Ang pagbaliktad ng oras ay hindi imposible. Ngunit tinanong ni Aiden kung bakit hindi ginamit ng Underlord ang kapangyarihang yun upang makatakas sa walang hangganan. Sa halip, simpleng sinabi ng Underlord na siya'y pagod na at kailangan na ng pahinga, pagkatapos ay biglang naglaho.